Pinag-uusapan ngayon sa social media ang viral video ng BINI sa isang airport sa Cebu na kung saan nagsuot ang mga ito ng face mask at cap habang papunta sa kanilang sasakyan. Ayon sa mga netizens na feeling sikat at OA na ang BINI. Hindi naman daw kailangan na magtakip pa ng mukha para magtago at para saan pa. Hindi naman maiwasang maikumpara sila kay Sarah Geronimo na kilala sa kaniyang pagiging simple at low-key sa mga public place. May mga tagahanga naman na nagtanggol at nagsabing baka gusto lang ng grupo na magkaroon ng kaunting privacy sa kanilang biyahe. Sa kabilang banda, si Sarah Geronimo, na isang sikat at respetadong personalidad sa industriya ng showbiz, ay kilala sa kanyang pagiging simple kahit saan siya magpunta. Makikita siyang walang gaanong alahas o accessories, at minsan pa nga ay walang makeup. Dahil dito, marami ang humanga at nagsabing ang pagiging down to earth ni Sarah ang isa sa mga dahilan kung bakit siya minamahal ng publiko. Ang viral na issue na ito ay nagbigay ng dalawang perspektiba, ang kahalagahan ng privacy para sa mga bagong artista tulad ng BINI, at ang halaga ng pagiging totoo at simple tulad ni Sarah Geronimo. Ano man ang paniniwalaan ng publiko, mahalaga pa rin ang respeto at pag-unawa sa bawat isa. Isang nagngangalang Tio Moreno naman na nagpost sa kanyang social media na ikinumpara ang BINI kay Sarah Geronimo at Blackpink sa BINI, narito ang post ni Moreno. Sarah Geronimo has been in the music and entertainment industry for over 2 decades, and her fame remains undiminished. She can dance, sing, act, and model, showcasing her multi-talented and record-breaking abilities. Sarah continues to meet the expectations of her supporters and fans with her humility. She never acts like a Disney princess, whether at the airport or as a guest at events. Her humility sets her apart from others. I hope BINI will follow her example. Ang bawat artista ay may kanya-kanyang paraan upang harapin ang kanilang kasikatan, at ang pagiging totoo sa sarili ang siyang pinakamahalaga. Sa huli, ang pagiging viral ni BINI sa airport ay nagpaalala sa atin na ang kasikatan ay may kaakibat na responsibilidad, at ang pagiging tunay at simple ay isang katangian na laging pinahahalagahan ng publiko. Sa ngayon, wala pang pahayag ang member ng BINI sa issue na ito. Aabangan na lang natin kung ano ang kanilang saloobin sa viral video nila.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!